Lakwatserong Motorista.
Hello mga kops, it's me again, Lakwatserong Motorista. Woo! Medyo maulan, medyo maambon dito. So nandito tayo sa may Los Baños, Laguna, dito sa may Makiling. So ngayon, may nais kasi tayo dito mga ka-ops na importanteng mga bagay. So nandito na rin tayo. Puntahan na natin dito yung, daanan na natin dito yung libingan ni Yamashita. Dito daw sa banda nilibing sa may Los Baños, sa may Yamashita Street. So doon tayo pupunta. Sana open yon. Sana pwede tayong pumasok. Sana makakuha din tayo ng ginto. <laughs> Joke lang. Uy, traffic dito ah. Sa paliliko dito? Sa may Jambul Street daw liliko eh. Sa may Los Baños Municipal Hall. I think di Los Baños. Ayun oh. Yun yung kanto doon. Traffic eh. Memang dito sa kanto dito tayo liliko. Ano? Pamahalaang bayan ng Los Baños. So, ito yung Jamboree Street. So, malapit lang naman dito eh. Kaya daanan na natin bago tayo bumalik ng Manila. Liliko tayo dito. Yan, diretso lang to. Hanapin natin dito yung Yamashita Street. Eh, makulimlim, malamig. Maambon. Woo! Wait lang, mag-google na tayo. Baka maligaw tayo eh.
Lakwatserong Motorista.
Ito mga kops, ginugol na natin. Yamashita Street. Wait lang, saan kaya dito yun? Yamashita Street. Diretso pa, diretso pa. Ito, ito. Ito kaya yun. Ito nga. Okay.
Okay, sana makita natin dito yung libingan ni Yamashita. Marami palang bahay mga dito, marami na mga bahay dito. Oh, lamig dito. Tingnan natin kung makita natin dito. Oh, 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 oh. La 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 la. La. Naligaw na tayo. <laughs> Tanong tayo rito. Baka pwede tayo pagtanungan. Sir, pwede magtanong? Saan dito yung libingan ni Yamashita? Etong may ko na to. Bukas kaya yan? Ah, thank you, thank you. Silipin ko lang. Ito pala yun. Okay. Wala, close. Ay. Ito pala yun. Hindi ko masisilip. Close eh. Ayun siya oh, dito. Pero close. Hindi natin makikita. Yamashita.